Grabe naman tong ginawa ng traffic enforcer mga amigo. Talagang binugbog niya talaga. Gandang gabi, Masbate, Ticao at Burias. Pag-usapan natin yung nagtitrending ngayon na video mga amigo. Isang traffic enforcer na nanuntok ng tricycle driver at naganap ito sa Capitol ng Masbate. Panoorin natin at bigyan natin to ng reaction mga amigo. Ang unang eksena mga amigo, ito habulan agad. Ayan, may traffic enforcer sa harap at syempre itong traffic enforcer din na nasa likod, nakamotor. At parang dalawa ata sila mga amigo. At ito nga, hinaha- hinahabol na nila yung tricycle. No? So tingnan natin kung ano yung uh, eksena dito at gawa natin ng reaksyon. At ito si Kuya. Ah, ito pala yung pinapahinto. At ito tiningnan lang ni Kuya yung traffic enforcer.
Mayo nga lang, kuya. Madisgrasya kita!
At ayun. Yan, natumba yung traffic enforcer mga amigo. Okay mga amigo, mag-react na tayo. Bali nakita natin sa video na to, pinapahinto ng traffic enforcer si Kuya na tricycle driver. Ayan, so napakasimple lang ano. Hindi tayo sisitahin, hindi tayo papahintuin kung wala tayong nagawang mali mga amigo. At syempre pag pinahinto tayo, maghinto tayo para maiwasan natin yung problema mga amigo. At kung ano man yung problema natin, mapag-usapan natin sa tamang pag-uusap. At syempre, maiwasan natin yung disgrasya na mangyari mga amigo, katulad kanina. Oh, di ba? Natumba yung traffic enforcer. Yan, hindi natin alam kung ano nangyari ano, pero wala naman tayong nakita doon na nagsuntukan sila, nagtulakan o naghablutan. Basta natumba lang yung uh, motor, yung traffic enforcer. So, proceed tayo sa pangalawang video mga amigo. Ito na mga amigo ang pangalawang video. Ayun. So, makikita natin, binubugbog na ng traffic enforcer yung tricycle driver mga amigo. At hinihingi nga dito yung driver's license ng tricycle driver. Agoy, Rode. Ay, grabe man ini. So, may dumating na isang lalaki mga amigo, umawat. Ayan. Hmm. Grabe. Ang lupit mo. Pangalawang reaksyon tayo mga amigo. Yung ginawa ng traffic enforcer, napaka-brutality. Ayan. Kung ano man yung pagkakamali ng tricycle driver, dapat hindi mo binugbog. No? Okay na yon, nahuli mo na. Pwede mo tikitan. Lahat ng gusto mo itikit, itikit mo. Kunin mo yung lisensya, impound mo yung sasakyan, pwedeng pwede yan kasi nga may violation siya. Pero yung bugbugin mo yung tao, Wala yan sa rules, amigo. Pwera na lang kung nagwala yung tao, yung tricycle driver, pwera na lang kung nagwala siya, nag-amok siya, nanakit siya, pwede. Eh wala naman eh. Tapos hindi lumalaban yung tao. Buti na lang may tao na uh, nag-awat. Ano? Kaya natigil. Pero kung wala, nako, sigurado, baka iniwan yung tricycle driver na yon, basag ang mukha at baka hindi na makilala dahil sa ginawa nitong traffic enforcer na to. At sa mga tricycle driver naman, pag sinita tayo mga amigo, tag- alam natin na meron tayong violation, huminto tayo at pag-usapan kung ano yung dapat nating gawin. Ano? Huwag yung maggagawa pa tayo ng ingay para uh, magka-problema pa. Ayan. So ayun lang, dapat hulog abaga lang tayo mga amigo. O kayo mga amigo, anong komento nyo? Comment down below para naman alam natin.